Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and expresses our collective hope that our actions will cleanse our nation from sinfulness and spare us from further calamities. Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Again and again and again. Hello, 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 hello. Magandang, magandang, magandang hapon po sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga gwapo at nagagandahan nating Ka-Star Nation saan mang sulok ng Pilipinas. So, di ba, Friday na ngayon. Malapit nang matapos ang iyong araw. O di naman kaya sa mga nakauwi na, congratulations. Sa mga pauwi pa lamang, congratulations pa rin dahil rest day mo na bukas. Diba? Tapos makikita mo yung langit, no? Hanggang may kahel ng langit, naisip kita. May kulot. <laughs> Parang parlor yung kulot, no? Di ba ang ganda ng langit kasi pag pinagmasdan mo na, tapos para kang ma-realize mo na, hala, ilang araw na lang pala, ilang buwan na lang pala, malapit nang matapos ulit yung taon, twenty twenty-six na, grabe, ilang araw na lang yung natitira sa twenty twenty-five na para bang hinipan na lang ng, uh, ng kung ano mang humipan dyan, bakit ang bilis? Parang meron tayong na-realize, ano, kumbaga, yung January, January, tapos February, March, April, May, June, July, August, September, October. Ganon! Ba't kaya ganon? Ang bilis-bilis kapag ber months na. <laughs> Pero, teka lang, wait, wait. Pero pag ganon, nakakaloka. Pero alam mo, Ka-Star Nation, pag-uusapan natin yung mga bagay na yan sa ating mga paano ba sa buhay, paano ba natin masusulitin pa ang mga natitirang araw sa buwan o sa taong twenty twenty-five. Pero before that, sa mga nakikinig po sa kanita ng mga radyo, tayo rin po ay nasa Facebook Live. Pumunta po kayo sa ating Facebook page para po mag-share na rin kayo dyan ng mga dapat nyong gawin o mga gusto nyong gawin bago matapos ang taon. Ano ba yung mga dapat nyong sulitin o mga gusto pang sulitin ngayong uh, bago matapos ang taong twenty twenty-five? Kasi aminin mo, mabilis na lang din talaga eh. Diba? Halimbawa na lang may mga gusto ka pang gawin, tapos parang feeling mo, konti na lang yung oras mo. Parang kang nakikipaghabulan sa deadline. Kakaloka. Kaya naman po, sama ka na, mag-react ka na dyan sa ating Facebook Live, mag-comment ka na rin dyan, or di naman kaya ay i-share nyo po itong Facebook Live natin sa mga oras na ito. Sa unang-una, Ka-Star Nation, napag-usapan na natin para ba natin sulitin, para ba, para ba natin mas gawing meaningful ang taon na ito, Ka-Star Nation. Unang-una, sa mga tip ko sa'yo, eh, ayon ito sa mga na-research natin according sa mga therapist.
Eto, unang-unang Ka-Star Nation, magpasalamat ka. Be grateful, di ba? Dahil aminan naman natin, marami kang mga na-accomplish ngayong taon na ito. Oo nga, may mga pagkakamali ka, pero be grateful pa rin. Bakit kamo, di ba? Bukod sa marami kang mga meaningful na nagawa ngayong taon, patawarin mo rin at the same time yung sarili mo kung may mga pagkakamali ka man. At be grateful kasi kumbaga inaamin mo yon, inaako mo yon, ina-accept mo yung mga pagkakamali na iyon. At the same time, i-celebrate mo yan. Pangalawa, sa mga pwede mong gawin bago matapos ang taon para sulit na sulit talaga ang iyong taon, gumawa ka ng listahan ng mga may utang sa'yo. Charot! <laughs> Sino ba yung mga may utang sa akin? Alalahanin ko nga. Baka mamaya hindi pa rin sila nakakabayad. Hindi. Magkaroon ka ng listahan kahit na limang bagay na sana eh, natapos mo ngayong taon, di ba? May mga wish list tayo, may mga bucket list tayo. Baka yung mga yan, pagka nilista mo, marirealize mo na, ah, okay, ito pala yung dapat kong i-work out. Na work out na sana, no? Pero sige, may next year pa naman, baka pwede ko ulit gawin ito. Para next year, gagawin mo na talaga yon, hindi yung daming excuses. Baka mamaya, tinatamad ako, next time na lang, bukas na lang. Hindi mo na, hindi mo na, na namalayan, eh, wala na, matatapos na yung buwan o yung taon. Puro ka mamaya na lang, bukas na lang, di ba? Kaya ka pinapagalitan ng mama mo eh. <laughs> Mamaya na lang eh, no? Mamaya na lang, anong oras na? Yun na, Ka-Star Nation, limang bagay. Ilista mo yung limang bagay na hindi mo natapos o nagawa ngayong taon na pwede mong tapusin o gawin next year. Pangalawa, Ka-Star Nation, extend a genuine and heartfelt thank you. Mag-thank you ka sa mga tao na tumulong sa'yo, di ba? Sa mga taong tinulungan ka, hindi man financially, pero tinulungan ka emotionally, sinuportahan ka, binigyan ka ng moral support. Pasalamatan mo yung mga taong naging kaibigan mo. Pasalamatan mo yung mga taong dinamayan ka sa mga oras na ikaw ay down na down. Huwag mo silang kalimutan. Diba? Always be thankful sa mga taong nagbibigay ng tulong, any form of tulong. Be grateful and be thankful sa kanila. Pangatlo, pangatlo, Ka-Star Nation, ay magpatawad. Ay, mahirap gawin to. Lalo na kung nagtatanim ka ng sama ng loob. Diba? Aanihin mo yan. O yung hirap magtanim ng sama ng loob. Ang bigat sa puso magtanim ng sama ng loob. Kaya naman kung kaya mo nang patawarin, patawarin mo na para sa ikapapayapa rin ng iyong puso.
Okay? Mahirap gawin, pero kailangan gawin talaga. Ganun talaga eh. Sunod, sa ating mga paano ba sa buhay. Ito ha. Ito ay uh, isang tip lang naman para hindi tayo masyadong magastos. Minsan kasi na hindi natin namamalayan, no? Na parang, parang ang bilis maubos ng ano ko, ng pera ko. I-cancel ang mga subscription na hindi naman kinakailangan o hindi naman nakakatulong sa'yo. Di natin namamalayan, di ba? May mga subscription ka na, alam mo na, na ina-avail, pero hindi mo naman talaga siya nagagamit. So para sa iyo, para makatipid ka, para magkaroon ka naman ng ipon kahit papaano, mag-cancel ng mga subscription na hindi naman masyadong kinakailangan o nagagamit. O bonus, bonus para sa mga Ka-Star Nation natin na gusto talagang masulit itong uh, mga natitirang araw, natitirang buwan sa taong twenty twenty-five. Matuto kang magsabi ng no. Hindi sa lahat ng pagkakataon, Ka-Star Nation, ay magye-yes ka kasi ikaw ay isang tao, napapagod ka rin. Tigilan na ang pagiging people pleaser kasi sabi ko nga kanina, nakakaapekto ito para sa pagkakaroon natin talaga ng, uh, o nakakaapekto ito talaga sa ating physical health kasi pa, maaari kang magkaroon ng autoimmune disease. Yung tipong nilalabanan yung, nung ng sarili mo, yung mga dapat na ipinagtatanggol ka sa loob ng katawan mo. Yung mga cells na dapat pinagtatanggol ng sarili mo. Yung sa loob nun, Ka-Star Nation. So, mas napapababa yung ating immune system. So, ayaw mo naman magkaroon ng ganon. Learn to say no. Mm-mm. Para sa ikapapayapa ng iyong isipan, magkaroon ka ng boundaries. Sana may napulot ka ngayong araw na ito sa ating mga paano ba sa buhay. Prioritize your self-care. And of course, mas gawing meaningful sa paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Lumaban ng patas. Sa mga hindi lumalaban ng patas dyan ah, kukurutin ko kayo. Huwag ganon. Laban tayo ng patas. Kasi lahat naman tayo nagbabayad ng buwis. Oo, no? Kayo talaga. Anyway, highway by the way, yan ang ating mga paano ba sa buhay. Ngayong hapon ng Biyernes. Hello po, ikaw ba, paano mo ba ginagawa pang mas meaningful yung buhay mo o yung mga natitirang araw mo dito sa taong twenty twenty-five? Pwede mo yang i-share, pwede ka mag-comment down below at baka pwede tayong magbasa-basa rin ng ating mga komento ngayong hapon na ito. Ha? Ayan, ayan. Magandang hapon, Star D J Kimmy Gora. Magandang hapon din po sa'yo. Hello, hello, hello. Hello, D J Kimmy. Wow, galing mo pala kumanta. God bless po. Paano niyo po nalaman? <laughs> Opo, no. Ay, hello po, Mami Daso. Hey po, kumusta po kayo dyan? Ang sarap po ng suman. Thank you po.
Sobrang ano, masarap po. Nakaubos po ako ng ano at apat. Ano, apat? Ang dami. <laughs> Thank you po ha. Salamat po. Ingat po kayo palagi. Ayan. And hello po kay uh, sa mga Ka-Star Nation po natin kung nasaan ka mang lupalop ng Pilipinas at ng mundo. But for now, tayo po muli ay magbabalik tugtugan. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. And of course, bago tayo magpaalam pala, itong nakikita nyo sa aking gilid, iscan nyo po iyan. Yan, Q R code na po na iyan. Yan. Para po makapag-register po kayo. Early register po sa ating Dugong Bombo twenty twenty-five, A Little Pain, A Life to Gain. Sa darating na po ito na November fifteen, twenty twenty-five sa Robinsons Galleria. Yan, kita-kits po tayo dyan. Mag-aya ka na ng katropa mo, ng kazumba mo, ng katoda mo, ng co-organization mo, mga kabarkada mo, nung high school, college, lahat-lahat, i-invite po na yung mga pwedeng mag-donate po ng dugo. Ayan ha. But for now, let's go B T po ulit. Tayo po ay magbabalik tugtugan. R W B R B as in Relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye. Good afternoon.
Ayun ang anak ko! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Bombo Radyo Philippines once again proves its excellence in broadcasting.
Ngayong taon, sa forty-seventh Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radyo Philippines ay finalist sa lahat ng siyam na kategorya.
Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers.
Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad.
Mula sa thirty-two fully digitalized A M and F M stations ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information.
Basta Radyo Bombo!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.